Aksyon News Alert! News.
Magandang umaga sa Aksyon News Alert. Nagbabala ang European Union na posibleng mawala sa Pilipinas ang nasa bilyong-bilyong pisong halaga ng trade deals kung tuloy ang maisababatas sa bansa ang pagbabalik ng death penalty. Sa report ng interaksyon, sinabi ni European Trade Commissioner Cecilia Malmström na kinababahala nila ang ilang policy steps na sinusulong ng gobyerno. Posible raw kasi itong makaapekto sa G S P Plus rating na ginawad ng E U sa Pilipinas. Sa pamamagitan kasi ng nasabing rating, nakakapag-export ang Pilipinas ng higit anim na libong produkto sa mga bansang miyembro ng E U nang walang taripa. Para mabigyan ng G S P Plus ratings ang isang bansa ay kailangan kasama ito sa mga pumirma ng higit dalawampung international conventions na tumatalakay sa human rights, labor at iba pang isyong panglipunan. At ang pagkakaroon ng capital punishment sa isang bansa ay paglabag sa ilang international conventions na basehan ng paggagawad ng G S P Plus ratings. Sagot naman ng Palasyo, espekulasyon o espekulasyon lamang ito ng E U official. Lalo na't marami naman daw bansa nagpapasok ngayon ng investment sa Pilipinas sa ilalim ng termino ni Pangulong Duterte. At sa iba pang maaksyong balita, pumunta lang sa news five dot com dot p h at sa News five Facebook page. Ako po si Romy Lopez. Magandang umaga.
Aksyon News Alert! News.